Nung nakaraan ay biglang gala nga kami papunta ng Bato para makita naman namin ang mga pailaw nila.
Ka.
Kaso wrong timing at nung papunta kami dito ay medyo basa nga at maulan yung panahon.
N.
Ito rin yung first time ko na makita nga yung mga pailaw nila.
Ka.
Kaso ang ending nung pagpunta namin ay eto nga at hindi namin nadatnan na bukas nga ang kanilang mga pailaw. Gabi naman na nung pumunta kami dito pero nadatnan nga namin na naka-off pa rin yung mga lights. Sobrang ganda pa naman nga sanang mag-picture-picture dito nga sa malaking heart.
Kaya
Kaya yung ending ay naglakad-lakad na lang kami ni Musume para naman maikot nga namin ito.
maliw.
Liwanag naman dito kahit nga hindi naka-on yung ibang mga Christmas light at ito nga pong Christmas tree. Siguro kaya hindi nga po nakailaw itong mga pailaw nila dahil siguro maulan ng mga panahon ng pagpunta nga namin dito.
Da.
Sobrang sarap din nga sana dito tumambay at maiba-iba naman nga yung aming ginagalaan. Dito ay may malaking Christmas tree din nga sila at eto nga parang regalo na pwede ka nga pumasok sa loob.
Kat.
Taon din sana na biglaan lang din yung gala namin kaya nakakapanghinayang lang nga talaga na hindi nga naka-open yung mga pailaw nila.
Paniguradong
Mag-i-enjoy nga sana talaga si Musume sa panibagong nakita niyang mga disenyo nga dito sa may, dito nga sa may Bato, CamSur.
di. Kaya
Ang ending kahit walang pailaw ay kailangan pa rin nag-i-enjoy ka nga sa lahat ng ginagawa mo. Kaya kung nakita nyo ay napapasayo pa rin nga kami ni Musume.
dito
Ito nga po yan sa pamahalaan, Bayan ng Bato. Sobrang simple lang nga ng kanilang design pero nakakaakit naman nga talaga.
at
Etong si Musume ay nagpa-picture na rin nga dito sa parang may butterfly. Sobrang liit pa nga ni Musume kaya parang hindi pa nga niya abot yung disenyo nga ng parang butterfly or parang nga pong pakpak.
bal
Balak naman nga sana namin hintayin nga ang pag-ilaw ng mga ibang pailaw kaso nga baka maabutan kami ng ulan.
at
Etong si Musume ay hindi na rin nga po nagpapapigil at gusto na rin niya niyang umuwi. Sobrang nakakapanghinayang nga lang talaga na hindi nga namin nadatnan yung ganito nga kaganda nilang design.
ewan
Ewan ko kung makakabalik pa nga kami dito pero itatry ko pa rin nga na pumunta ulit dito para makita naman ninyo pag nakailaw nga ang kanilang mga pailaw. At maya-maya ay lumabas na nga kaming dalawa ni Musume. Kung mapapansin nyo rin ay mga basa pa nga at medyo umulan talaga ng mga oras na to. Pero sa totoo lang ay madami akong nakikitang mga nagpo-post na sobrang ganda nga talaga ng Bato.
at
Syempre, sobrang babait ng mga taga dito at sobrang gaganda at gwapo. O, isay kayaan asigi sabi na namit ayam at taga Bato, bakaman po baga lang gagayon nga ni, tapos mga mabubuot po sira.
nung
Mga oras na to ay kasama ko ulit itong kapatid kong isa. Dito nga rin, kahit sa daan ay mapipil mo pa rin ang dama ng Pasko.
da may
May mga madadaanan ka nga talaga na nakakaakit nga talaga sa mata at damang-dama mo na nga talaga ang kanilang Kapaskuhan.
at sa daan
Makikita mo rin nga ito nga pong parang may simbolo na buntot ng mga isda. Dito rin nga kasi sa Bato matatagpuan ang isa sa mga pinakamalaking lake dito sa may Lake Bato.
at
Habang kaming nasa daan ay itong si Musume ay nakatulog na nga at bumagsak na talaga.